Mismong senador na po ang lumapit sa akin na isa lang po akong ice cream vendors na nasa gilid-gilid lang, pero hindi po nahiya si Sir Bong Go para lapitan ako para iharap sa maraming tao. Uh, I'm Right Uminga, taga uh, Mabini, Balungao, Pangasinan. Ang pinagkakitaan ko po ngayon ay isang ice cream vendor. Mismong senador na po ang lumapit sa akin na isa lang po akong ice cream vendors na nasa gilid-gilid lang, pero hindi po nahiya si Sir Bong Go para lapitan ako para iharap sa maraming tao. Maraming salamat po, sir. Lalo po dito sa amin, bundok, talagang mahirap po number one ng uh, ospital. Pero siya mismo ang naglapit dito sa amin sa uh, mismong bayan po namin. Kahit bundok po kami, pinuntahan po kami na walang pag-alinlangan at uh, nakisalo siya sa maraming tao na katulad ko. Uh, Sir uh, Senator Bong Go, uh, sana uh, pagpalain ka palalo at uh, palakasin ka pa ng ating Panginoong Hesus. At uh, marami ka pa sanang matulungan ng mga tao katulad ko. Maraming salamat.